Mga dahilan bakit maganda magnegosyo ng bigasan. Magandang araw, mga suki! Kahit saang lugar ka magpunta ay marami kang makikitang nagtitinda ng bigas. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay kung bakit maganda magnegosyo nito. Unang rason kung bakit maganda magnegosyo ng bigasan ay dahil isa ito sa ating mga basic needs at ito ang pangunahing pagkain nating mga Pinoy. Lalo na kapag bagong sahod tayo, 'di ba? Ang unang bibilhin natin ay bigas. Ang ugali nating mga Pinoy, kahit hindi muna tayo makapag-stock ng ulam, basta dapat may stock tayo ng bigas. Ang pangalawa namang dahilan ay marami tayong mapagkukuhanang supplier. At ano nga ba ang mga dapat nating gawin para makahanap ng supplier? Mag-research, magtanong-tanong. Marami nang makikitang supplier online ngayon, pero paano mo nga ba malalaman kapag legit ito? Pwede kang pumunta sa bodega nila para malaman mong legit sila. Kahit saang lugar may mga supplier ng bigas, kaya hindi ka mahihirapang humanap nito. At para makilala mo rin personally ang mga supplier mo kasi sila ang magiging business partner mo. Kapag napatunayan mo ng legit sila, sa susunod na order mo ay tatawagan mo na lang sila para umorder. At hindi mo na kailangang pumunta pa sa bodega nila. Magtiyaga po tayong maghanap sa kanila dahil ganun naman talaga sa umpisa. Susubukin ka rin dito kung fit ka ba talaga sa pagnenegosyo. Ang pangatlong dahilan kung bakit maganda magnegosyo ng bigasan dahil ito ay fast moving. Ito ang negosyong hindi mo na kailangan pang humanap ng customer dahil customer na mismo ang lalapit sa'yo. Dahil sabi ko nga sa una, ito ang ating basic needs. Panatilihin lang nating maganda ang display ng ating mga bigas para ma-attract ang ating mga customers. At ang ating timbangan ay dapat laging sakto yan para ma-build mo ang trust ni customer hanggang sa maging suki mo na siya. Ang pang-apat ay hindi ito madaling masira dahil pwede natin siyang ma-stock hanggang isang buwan. Basta't consistent lang ang pagtitinda mo ng bigas. Hangga't maaari ay iwasan nating magsarado ng tindahan para maiwasan natin si customer ay makabili sa ibang tindahan. Consistent din dapat ang oras ng pagbubukas at pagsasara mo ng tindahan para alam na ni customer ang oras ng pagtitinda mo. Ang panglimang dahilan kung bakit maganda magnegosyo ng bigasan ay dahil stable ito, mabili siya in any season. Hindi ito yung negosyong napapanahon lang. Maganda ring idagdag ang bigas kung ikaw ay may sari-sari store na. At kung ano pa ang pwede mong idagdag sa iyong tindahan. Malaking tulong ito, especially sa mga kababayan nating nag-a-abroad na gusto na lang magnegosyo dahil ayaw nilang malayo sa pamilya nila. Actually guys, ang dami kong nababasang comments na ganyan. Sa totoo lang, mahirap naman talagang malayo sa pamilya. Kaya naman yung iba nating kababayan ay nagsisikap talagang makaipon sa ibang bansa para magtayo ng negosyo dito sa atin. Kahit na ano namang negosyo ay pwede mong simulan. At bago mo ito pasukin ay dapat pag-aralan mo muna. Sa bigasan business ay walang madali, walang easy money, lahat pinagpapaguran. Pero lahat ng mga sakripisyo mo, pagod mo at puyat mo ay magiging worth it din sa huli. At yun lamang for today, mga suki. Thank you for watching!